Kamukha niyan, yung mga baha, kung saan-saan baha sa Metro Manila, sinosolve natin yan. Eh nung nakaraan na linggo, nagagalit nga ako dito kay Jimmy Lu eh. Nagbaha yung Araneta Avenue. Lintik ka kako, inalis mo na lahat ng bara dyan sa San Juan River, paano nagkabaha yan? Pinuntahan nila kagad. Yan pala, isang contractor ng DPWH, may nire-repair daw na dike. Eh, nagtambak ng lupa, isang tambak sa ilog para ibabaan ng crane at backhoe. O di hindi nakadaan yung tubig, nagbaha yung Araneta Avenue.
Yung Araneta, Opo.
Kumbaga, we spend more time solving the problem. Kamukha niyan, a few weeks ago, nagbaha yung South Luzon Expressway na Bicutan. Eh yan pala, may mga construction activities doon na naglilinis ng konkreto, kung ano-ano. Nanigas ngayon yung mga drainage, nagbara.
Ang laking perwisyo po nun.
Galit na galit yung mga taong bayan. Akala, tatanga-tanga daw tayo mag-operate ng tollway. Eh wala naman tayong kinalaman nun, local roads yun eh. Pero nevertheless, instead of pointing finger or blaming each other, ay, kinat natin yung drainage, pinalitan ng bagong drainage, 550 meters. Wala na ba? Wala na ba? O yung tramo, di ba nagbabaha yan? Pinalitan din natin drainage. Wala na rin baha. Ibig sabihin, sana tayo mga kababayan natin mga Pilipino, kung lahat tayo magtulong-tulong, masolve yung problema, o di gaganda yung bayan natin. O tingnan mo yung Marikina, every time umulan na malakas, di ba? Grabe ang baha.
Oho.
O this year, meron ba kayo nabalitaan baha sa Marikina? O sa Rizal? Kasi naalis natin yung bara sa Pasig River, especially sa Napindan Channel. Yun yung intersection ng Marikina River at Mangga Floodway. Nalinis natin yun. Aba, nakatulong ng husto yun.